Hello guys, good morning. Gatid ako ng trabahador. Tingnan nyo guys yung kan, yung araw ulit. Ayan. Mapula. Kasi grabe yung usok sa taas oh. Tapos pag dito ka guys sa baba, maamoy mo talaga yung kan. Maamoy mo talaga yung uh, usok. Ewan ko kung saan galing yung kwan, yung usok, grabe. Hindi maubusan ng usok yung kwan. Yung Canada, palagi na lang may usok. Sa kwan saan galing siguro yan sa mga nasunog sa kwan, mga wildfire yan. Kaya hanggang ngayon eh, may usok pa rin. Dito ako dumaan guys kasi sa kabila, sa dinadaanan namin eh, kuan, close. Kasi yung kalsada may kuan, may hinuhukay sila. Kaya dito ako dumaan. Wala halos sasakyan kasi kuan pa lang dito guys, alas siyete. Alas siyete ng umaga. Tapos yung temperature dito is sixteen degrees. Iwan ko kung makita niyo guys yung kuan, may isang sasakyan dito na kuan, sports car, Corvette, ayan siya, puti. Ayan. Pakababa. Kita niyo guys yung kuan, yung daan para ma-fog. Kuan yan na usok. Grabe yung usok. Paglabas ko nga kanina eh makuan yung kuan, amoy. Maamoy. Oh my shit. Ah.
Dito siya magliko sa kabila tapos ay aga pa tayo ah. Kala ko diretso siya. Eh, siyempre naapak ako ng gas. Okay lang. Huwag sirain ang araw. Ayun guys, clear yung daan, walang walang halos sasakyan. Mamaya maya pa yan konti. Okay, grabe yung ano, yung daan no, parang may fog no. Usok yan, usok. Kita mo yung araw, sinag ng araw, kitang-kita, kitang-kita yung kan. Yung bilog at saka yung kulay niya iba. Lapad ng Canada guys, kulang sa tao. Kahit magkuan ka, mag, mag halimbawa, mag long drive ka guys, punta kayo ng kwan ng halimbawa Calgary. Long drive, makikita mo talaga yung lawak ng mga lupa na walang kwan, walang katao-tao. Kaya makikita mo talaga na kulang talaga yung tao dito sa kwan, Canada, sa sobrang lawak. Sa sobrang lawak, laki. Kulang yung tao sa Canada. Malawak. Dito muna tayo guys, mapakan tayo. <clears throat> Mapagas. Walang gas. Dito tayo magpagas sa Petro Canada. Uboy, uboy, it's open, it's open. Ay, salamat bukas. Salamat.
Here we go. Pagas tayo guys, walang kwan eh, walang gas. Ah, uh, fifty regular please. Yes please. Yun. Bayad na tayo guys. Oh. Kulang kasi yung kwan, yung gas. Ganda ng aso sa sasakyan. Grabe. Taas ng gas. Yung fifty ko eh kalahati. So okay lang rin. Mga isang linggong gamit. Kasi magasto guys yung sasakyan pag halimbawa panay ka hinto, hinto, panay hinto, ganyan. Makuan, magastos sa kwan, sa gas. Mas maganda pa nga yung kwan, yung dire-diretso. Tapos mag long drive ka, ayun. Tipid. Pero pag halimbawa ito full tank no, tapos eh, dito ka lang. Dito ka lang, bahay, trabaho, ganyan, grocery. Yung full tank mo, bilis, bilis makuan, maubos. Parang ang igsi ng kwan, tinakbuhan ng kwan, full tank. Pero pag ah, long drive mo, makuan siya. Ma makita mo yung kwan, yung tipid ng sasakyan. Sabi nga, sabi nga nila, eh, maraming tanong kung magasto yung truck. Sabi ko eh kwan, okay lang rin. Okay lang rin yung kwan, yung konsumo, yung makonsume niya sa kwan, sa Kung saan kayo pupunta. Kasi pag halimbawa kotse, sabi nila ay pag kotse ay matipid. Talaga matipid yung kwan, yung kotse. Pero yung dito ka lang sa kwan, dito lang balik-balik, bahay, trabaho, trabaho, grocery, ganyan. Siyempre panay hinto. So yun. Doon siya makuan, mabilis siya makuan. Uh, maubos. So the same, the same lang rin dito sa sa truck na kwan. Ah. Oh, akala ko kwan. Tama pala. Tapos tinignan ko kasi guys yung kwan, yung uh, ano, temperature. Tapos so yun, pareho lang din sa sak na yung truck at saka yung mga kotse, S U V, ganyan, pareho lang din. Basta panay hinto, magasto yan. Kasi pag hinto mo, paarangkada, tapos arangkada ulit, ganyan ba? Pero pag ilong drive mo, makikita mo talaga yung uh, kung hanggang saan yung full tank. Matipid, matipid siya. So yun. So yun guys, thank you for watching. Sana huwag kayong magsawa sa panonood ng mga videos namin. So yun. Thank you guys. God bless. Don't forget to like, share, and subscribe. Babush!